Hey guys! I'm back with another video. Kasama ko ang aking best friend na si Tina.
Hello!
Siya ang magtatanggol sa mga girls dahil magdedebate kami kung sino ba ang laging tama, ang girls ba or ang mga boys.
Girls.
Okay, ang ating first question ay, sino ang mabagal mag-reply?
Boys!
Girls! Girls kasi ako pabebe.
Oy, di totoo yan!
Hindi. Pag tinext mo, maghihintay pa yan ng mga ilang minutes bago mag-reply para hindi mo easy to get. Oo, sige. Depensa mo.
Boys!
Bakit?
Boys! Dahil mas inuuna barkada, mas inuuna yung basketball, mas inuuna yung Dota.
Girls!
Hindi totoo!
Kuwari tulog na. Tapos hindi magre-reply. Tapos makita mo mamaya sa Snapchat may doggy filter. <laughs> Ah, sino nanalo?
Ginagawa ko yan.
<laughs> Ah, di ba?
Sige na, boys na.
Boys! Woo! Number two! Sino ang pa-fall?
Boys!
<laughs> Bakit?
Boys! Kasi since boys naman yung nanliligaw, kami mga girls lagi na lang umaasa. Tapos mag-i-effort kayo!
Ay, hindi! Girls!
Tapos! Hindi pa ako tapos!
Ah, go.
Pag, pag naramdaman na namin special kami, yun, na-fall na kami. Tapos dun nyo kami iiwan sa ere. Kaya mga pa-fall kayo mga boys!
Hindi, mga girls, kasi yung mga girls, since kami nga ay nanliligaw, hindi na pala kami gusto, hindi pa sinasabi.
Nako, hindi totoo yan.
So kami yung napapaasa, di ba?
<laughs> Umamin ka ng boys.
Ah, sige, girls.
Panalo ang girls!
Three! Sino ang manloloko?
Natanong pa ba yan?
<laughs> Girls!
O sige, bakit?
Hindi kasi, kami mga boys, kahit hindi kami may kasalanan, laging kami nasisisi, kaya laging kami yung mukhang masama.
O, sinungaling! Marami ka text! Marami ka Tinder! Loko! Manloloko kayo!
Ah, sige na!
Kayo!
Sige na, sige na, sige na.
Thank you.
<laughs> Sino ang mabilis magselos? Girls! <laughs> Girls kasi lahat na lang pinagselosan. Basketball, pinagselosan. Dota, pinagselosan. Kabarkada, pinagselosan. Lahat na lang pinagselosan.
Wait lang! Wait lang! Binibigyan nyo kasi kami ng rason para magselo. O, di kayo na panalo!
<laughs> Boys! Number five! Sino ang naniniwala sa forever? Walang forever!
Wala forever!
Forever! <laughs> Number six! Sino ang unang nag-move on?
Lalaki!
Bakit?
Eh, lalaki, maraming reserba yan. Di pa kayo nagbe-break, naka-move on na pala. Tapos bigla na lang yan magiging cold, yung pala may nagpapainit ng iba.
Hindi, babae, babae, babae.
Bakit?
Kasi magpapagupit lang yan, tapos iiyak lang yan, magmamaganda, tapos nakamove on na.
Eh, syempre, kailangan namin magmaganda para malaman nyo kung sino yung nawala sa inyo.
<laughs> O, sige. Sino ang mas ma-pride?
Baba, lalaki!
Babae! Tama, babae!
No, lalaki!
Ah, bakit?
Kasi lalaki, alam naman namin ng mga girls na pag nagkamali kami, kami yung unang nanunuyo, nagsasorry kami agad. Mga lalaki, ma-pride!
Hindi yan totoo. Kami talaga laging nanunuyo kahit di kami yung may kasalanan para lang matapos na. Di ba? <laughs> Tapos na. There you go guys! four four. Pareho kami nanalo. Kung tingin nyo dapat isa sa amin ang nanalo. Comment below and we'll see you guys next time. Woo!